Good morning mga ka-dragon. Ayan, dito ulit tayo sa farm. Siyempre, itutuloy natin yung mga work-work natin dito. Ayan, ito na yung natapos namin kahapon. Umulan na kasi kaya umuwi na rin kami. Ito yung ating kamote, may mga dahon na. Pero may dahon na to nung nakaraan. Kaya lang nakapasok yung mga kambing dito. Kaya ayan, panibagong sibol na naman sila. Tas mamaya guys, magluluto tayo ng bilo-bilo na may dragon fruit. O, diba? Kakaiba. Mas seryoso kay George.
Lipat tama yung kundo mo.
Manang.
Di ba ikaw nagtanim? Uri ka nag-uling at dagang.
Guyabana?
Oo.
Tara na, nagaulan na oh.
Ano yun, nakapagpapako.
Luto tayo. Gutom na ang mga parzan. Kalago na dito sa likod oh.
Ayan mga ka-dragon, maggugulay tayo ng mais with talbos ng ampalaya.
Pagkatanim, makasanda. Walang bala.
Ano na yung kulang, ginawit ni pan mo, siya pa kahit. Mabulungan ko din. Kami, ano, pukul to. Talaga. Ha? Ya, iya.
Kunti lang pala to.
Ha?
Ipabukas mo na kay Auntie Kwan. Ayun. Naggisa-gisa na tayo guys.
Kuna na, ni siya, kaya mo atin.
Kahit walang sabaw, masarap. Mabango.
Dito. Hindi tangga ko mapina. <laughs>
Binayad niya.
Tangga na.
Kung wala, ibang wala umalas itiwan.
Bisan kami maggatang ka.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Maganda po na ito lang sa pag-inom po sa inyo.
Opo.
Ito na ang lahat sa Panginoon sa Go perfect.
Amin. Kain po tayo
Mangan tayo na mga
Kain tayo mga ka-dragon.
mga ka-dragon.
ka-dragon.
Nag-imas natin si Dami Nene.
Dami paseng kuha mais.
Mais.
Datang mangga. Hindi ka nakaramang mangga.
Mamaya magbilo-bilo tayo. Ipatikim natin kila Ate Greta yung bilo-bilo with dragon fruit. <laughs> Kung ano, anong lasa.
Parang gusto ko naman ko na bilo-bilo. Kulimlim na naman, oh. Oh, sige ako ng pahang.
Tapukok ko.
Wala takbok magpo.
Ang patago.
Masarap sana to guys kung may sugpo. Wala nga mabilhan.
Po, sana.
Sa bayan pa. Biyahe ka pa. Ah.
Umulan. Busog. Tulog.
Tulog.
Oo. Bala mo makagawa tayo ng kakanin.
Ibabad na muna natin, okay? Mabilis lang man yan, diba?
Pakulo. Sarap yung ampalaya, ante. Hindi mapait. Hindi masyadong mapait.
Okay. Hindi pa mo makaano.
Ito na lang sabi ante.
Siguro may agi ko na, agi nagkwento may siguro nga kawaga. Ay nagkwento ito ripli, ano, ripli bagayan, kasi ano ba kayo ano?
Ano nga?
Diyan bayan.
Ayaw sa may kwan. Kaya mamili ka na ng Diyos.
Ay,
Bukas daw, mag-algas ng tabi ng kuya din.
baka nasira mo sa
Ano nagka? Nagsubukan.
Ato mga kamula mo di matang kawaw. Harbay, kabay ng kan. Ito mangga mo dito ya. Ito mangga mo siguro to.
Kulay na.
Lakas ng ulan guys. Ayun mga ka-dragon, mag-prepare na tayo ng ating pang bilo-bilo. O diba katatapos na magkain niya.
Luto na naman.
Pang merienda. Kamote. Lagyan natin ng buko. Tsaka dragon fruit.
Dragon.
Ayan. Para magandang kulay guys. Kulay pink. Pink na pink.
Ayaw mo na ng yellow.
Kanipis ng anong nyug oh. Pwede na yan. See? <laughs> Hindi ka siya muta. Madimi, manay, George, nay. Grabe guys, oh, sobrang dilim. Ayan mga ka-dragon, magbilog-bilog na tayo ng ano, bilo-bilo. Tunlalo.
Kunlalo, kunlalo. Ano ka?
Lakas ng ulan. Sarap matulog yun, ante. Natulog ka, ante?
Nabitin. Nabitin.
Ito wala ano.
Ganyan-ganyan lang yung sayo, ante, ah.
<laughs> Pasimple na yun sa kanya.
Ha?
Pa-easy-easy lang eh.
Eh, ako, tiro mo, todo ako ganito, oh. Tapos ikaw ganun lang.
Kalalaki man yata.
Kaya nga, oh. Sabi, te, ligay, tama lang. Pwede na.
Magbusi pa yan.
Magkwan pa yan.
Maltutan ka.
Bawasan ko garo doon. Hanapin ko yan, tatlo sa akin yan. Lalo mag-liit. Sige.
Maglaki pa naman yan pagkuhan. Wala.
Kaya saktuhan lang itong luto mo. Simple lang. Pag marami lang yung gawin mo, hindi mo man makain.
Makain. Nagida makul ma sulod graphic na rin.
Wow, di masay.
Dalawang lang yan. Ang tuluan mo lang ang dalawa. Sure.
Pantay.
Pinta ay yan na ibintay na.
Hindi mo ko
Do, mga ka-dragon, ang sarap ng kulay. Oh. Ilalagay natin to sa ating bilo-bilo. Kitan tayo man na naimas.
Awang ipakanan nga ko ang dito. Iya. Daugo na ada bulong-bulong na din. Basta matay mo, matay mo ito ah. Maduna. Yan guys, ilagay namin itong bilo-bilo. At kaya lang malapit pa nun. Hindi may kaap. Hindi malaglag.
Baka didikit dantan. Magsina-sina rin yan, te.
Bahala na na. Ito ngiwat at sino. <laughs>
Ilagay na rin natin tong buko.
Dragon fruit. Ano? Anong pangalan nito ay?
Yun, oh. With dragon fruit.
Halo-halong dragon fruit. Ano? Tambo-tambong dragon fruit. <laughs>
Naga-pink na siya, oh. Ulan pa rin.
Matamis.
Ganda na ng kulay niya.
Pink. Di na may atang di ko ah.
Kulay mink. Food color na.
Ayan, sarap.
Kakatayin ko lang ito.
Wow! Amazing! Ganda ng kulay.
Ito ganda yung baling ko.
Mas masarap siguro yan kaysa sa kuwan.
Hindi color.
Sa ube.
Nagalis yung ubi, pinagraman ko.
May kan tayo, may bisita.
Oh, tikman mo.
Wow, may bisita kami.
Tikman mo ang aming
Lamoy ko eh, kainan na eh.
Amoy bilo.
Sarap magbilo-bilo ngayon na. Napo, kasla mo lang gunay sa atang guys. Ay ko ah. Ano ba yun?
Salad. Fruit salad.
Hindi kala ko ano, hotdog. <laughs> Kala ko sopas. Sarap yun ah. Nilagyan mo pa rin sana ng mangga para maasom-asom.
Sabi ko na ni Gigi.
Kanado.
Tikman natin guys ang luto nila. Masarap.
Luto ng Tiligaya.
Sarap.
Lasang kuan.
Masarap ng dragon.
Dragon Balls.
Hindi, laban.
Wala lang tayo.
Itong kailo kayo oh. Ano ba?
Mga merienda.
Merienda tayo mga ka-dragon.
Saka
Nagawa kami.
Habang umuulan.
nagkuha ng nyog.
Kay Kapitana.
Sarap, no?
Di ka man tatrabaho minus to.
Dami pa? Yan lang yan?
Doon, meron pa doon sa kaserola.
Ah, parang wala na eh. Danaga ang kwarog. <laughs>
Naimasandan ko arog ay Mars.
Eh, joke lang. Mars. Mars.
Naimas Mars?
Naimas mo, Mars?
On Mars.
Talaga Mars. Nairis ka ay kulkul na magat kasi ka.
Kala ko may paminta yung wala yung buto ng dragon fruit.
May di ko nga.
Dati nung kan ako, siguro nung elementary, ayaw ko ng ganito.
May din Pinoy ay.
Oh. Puro ang kinakain ko lang, puro yung mga sahog-sahog niya.
Ako din. Yung mga sahog-sahog lang, saging. Naubos kasi yung saging namin. Kaya hindi kami ano, ginawang banana con yelo.
Minerienda ng Tiligaya kahapon yun.
Sarap guys.
Walang saba. Yun ang kulang.
Natin.
Ayoko sa Antiligaya, maasim daw.
Hmm?
Ayun ang masarap eh.
Maasim. Sarap-sarap nga yun. Ito naman si Ligaya. Ang anong masarap, ayaw niya.
Ang sabaw.
Aw masaba.
Damdamang saba niyang kay Rita.
Nagbili nga sana kami kanina.
Ito nga
Balsam daw.
Kita mo yung ginagawa ninyo, daw ninyo. Pagkaga nagpadaw pa rin kapitana.
Saan niya kinuha?
Kapitana, padawa.
Tinda niya rin?
Sangkot ka no bibing.
Isang piraso lang.
Kamu no mabalin natin kung nana. Dawatin niyo, kung ano. Kalaaya nga kita. Sa pabor mo na, gumatang ka. Kana sibo. Gumatang ka repolyo, nagkanak sibo. Magkano itong pabili mo, pwedeng
Pwede mo kami ah. 5 piso.
Nung nagbili man tayo ng bangus bumili yun siya.
piso. Ha?
Dapat nilitan niyo lang yung kwan.
Bilo-bilo?
Hmm?
Ang kalalaki ng gawa oh.
Bayaga. Balin ko mo sa mga sila ko.
Maliliit lang sana. Para hindi nagkakaumay sa bunga.